Ginagalang ng BARMM Government ang naging desisyon ng Supreme Court matapos nitong ideklara ang Bangsamoro Autonomy Act 77 at Bangsamoro Autonomy Act 58 na unconstitutional. Tatalima rin umano ang BARMM Government sa pagpapasa ng panibagong batas. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ng BARMM Government na ginagalang nito ang naging desisyon ng Korte Suprema sa pagdeklara ng unconstitutional sa BAA 58 at BAA 77. Sinabi ng BARMM Government sa pahayag na agad itong susunod sa naging direktiba ng SC hinggil sa pagpapasa ng panibagong batas. Ikinalungkot din umano ng BARMM Government ang pagkakaantala ng makasaysayang parliamentary elections sa rehiyon. Tiniyak naman ng BARMM Government ang pagdadaos ng halalan na mayroong constitutional at legal feasibility na magprotekta sa political rights at aspirations ng Bangsamoro. Nanawagan din ng BARMM Government sa lahat ng stakeholders sa rehiyon na manatiling nagkakaisa sa pagharap sa hamon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.